Say hi, guys! Pupunta po kami ng SM Taytay. Wow! Ang pretty pretty naman. Mag-iipit tayo. Couple po kami ni Meow Meow ng kulay. Ayan, no. Si Mami La hindi nagpahuli. Kailangan couple kami ni Meow Meow.
你的笑脸就像我的春天，鲜艳了门前一整片花园。你的笑脸就像阳光一片，穿过了一整个冬夜来到我身边。你的笑脸就像阳光一片，精彩了屋外一整片稻田。你的笑脸就像月色一片，浪漫了一整个凉风徐徐的秋夜。多么不可思议的一场邂逅，让茫茫人海中孤单的你和我手牵着手，从此我会用尽全力保护你的所有，我愿意这样陪着你直到白头。Oh baby, I love you。
Bibili po kami ng bote ni Miela kasi yung mga bote niya kanina lumambot. Nasunog yung kanyang mga bote. Hi guys! Oh, say hi guys! Punta po kami ng SM Angono lang. Ay, SM Taytay pala. Ito yung oh, SM. Kasi may kwento po si Miela dyan kung bakit kami pupunta ngayon dito sa SM Taytay. Kanina kasi, in-sterilize ko yung kanyang mga bote. So, syempre, ang ginamit kong pang-sterilize yung dati pang ginagawa nung mga unang panahon, yung pagpapakulo ng dede. So, nakalimutan ko ngayon na may nakasalang pala akong mga dede. Natuyo yung water. Ang ending po ay nasunog yung kanyang mga bote. Kaya ngayon, bibili si Mamila ng panibagong bote niya. Oh. Kasi mamaya pag dumating yung mami niya, water, magugulat bakit wala na siyang dede. Open. Tapos, maghahanap pa rin pati ito ng dede. Yummy. More? More water? More water?
Oh, so yun lang po. Mamaya naman pag nakakita na kami or nakapasok na kami, ang haba ng pila, oh. Ay, hindi. Hindi pala makita. Yan, oh, ang haba ng pila. Papasok. Kuya, puno? Puno?
Ma'am?
Puno?
Wala pa ho, ma'am. Hintay ko lang po tao sa taas, ma'am.
Ah, okay. Thank you. A, B, C, D, E, F, G. H, I, J, K.
K, M, P, Q, R, S, T, U, Q, Q, R, S, T, V, W, X, Y, Z. No, my A, B, C. Na, time you are. With me,
Yay!
Yay!
Oh, that's enough. No, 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 no. Don't touch my eyeglasses. Oh, let's go outside. Let's go outside. Turn off the aircon. Turn off the aircon. And then turn off the... That's all. Say bye. Bye. Say bye. Bye. See you later. See you. See you later. Come here. <laughs> Go inside. Go inside. Thank you. Baby, not there. Not there.
You want to try? You want ba? Kawawa naman, hindi ko matitiis na hindi pa sakayin. Halika na, bili tayo token. Oh. Ay, alam niyo kung saan. Oh, you sit down na. Sit down. Kapot. <laughs> Marunong ka na. <laughs> Ang galing. Nakakatuwa, Miella. So, ayan. Hindi naman siya umiyak nung lumabas kami doon sa ano. What's that? Naku, miss mo na naman yan.
Don't put it down! Hala ka. Let's go. Hanap tayo ng bote mo. Later naman tayo bili ng toy, ha? After natin makabili ng ano.
Dito yun, ano?
You want that? Oh, let's go. Ay. Oh, let's go. <laughs> Let's go. Let's go. Let's go there.
Pag ganyan brand, pwede niyo po ibigay dito. Tapos papagawa.
Careful, don't run.
Dapat nilandi-landi.
Kaya mga bote. Beep, beep. Beep, beep. What?
Bye.
Bike? Is that a bike? Paano mo nalaman na bike yan? Galing-galing naman ng baby ko. What's that?
Bye.
Bike.
Yeah.
Yeah. You want bike? Oh, let's go. Bike. Opo. Paglaki mo na lang bibilin bike, ha? Not now. Oh, let's go. Ay, you want that? That's a color. Pink. Now, let's go. Miss, asan yung mga bote na pang-baby?
Dito po sa babies, ma'am.
Sa baby. Ah, nandun. Thank you. Let's go, baby. Yeah. Yeah. Let's go. Hanap tayo ng bote na maganda. Hanap tayo ng bote na maganda. Let's go. Where are you going? Oh, later na, later na. Later na dyan. Later na. Dito muna tayo. Dito, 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 dito.
Okay. Doon. Miss? Saan yung mga bote nyo na ano? Yung maganda?
Anong brand, ma'am?
Pigeon?
Aven. Tsaka meron din tayong Kiko. Tapos Dr. Brown.
Chico?
Apo, sige.
Patingin nga ng Chico. Baby! Grabe. Grabe anak nyo. Napakalikot oh. <laughs> Ah, ito na lang, miss. Dalawa.
Ito na lang. Bigyan ko na lang.
Miela, that's enough. Baby, that's enough. Ito na lang sa'yo, oh. Yung Chico. Mahal, come here. Baby. Ilan?
11 lang.
Oh. Ah, okay. Ito pwede to. Pang egg. Miela. Baby, come here.
You have to share, Roman.
No, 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 no.
Bunny.
<laughs> You want that?
Bunny.
Hop, hop, hop. That's not a bunny, baby.
Get back. Get back.
See, look, what about there? Go check. There's like a rattle right here too, babe. 4.49.
Oh, let's go. <laughs> What's that?
I said.
Ay! Ah, oh. Jesus. Ah, oh. Jesus, Ginoo. I-action niya lang, itinapon pa yung elepante. I-action niya lang kung anong ginagawa ng elepante eh. Ay, liliguan mo. Oh. Oh my God. Oh no. Ouchie? Ouchie ba?
Aga kayo nandyan, no?
Oh, enough na, enough na.
Ow.
You want pig? Oink, oink, oink.
Oink, oink.
Yung paper ako. Wala kayo. Yung paper ako. Diba? Let's go. I'll put it back. You want?
<laughs> Gusto mo yan? What's that? <laughs> Ay, don't throw! Why did you throw this?
That's
<laughs> Ang kulit ng apo ko. Huwag mo awayin yan. Nang-aaway ka ng ano. Tinutumba niya ng tinutumba.
Ow!
Wow, napakalikot talaga ng batang to.
Parang mga notebook ng bata.
Ini-enjoy niya yung mga pinupuntahan niya. Lahat kinakalat, tinatapon. Likot ni Miella, pinapapanood ko siya kasi nung ano, nung pinapanood niya palagi. Kasi ang likot. Kakain kaming dalawa, hindi pa ako kumakain ng almusal saka ng lunch. Hindi talaga siya mapakali. Pag may pinapanood na nga siya, pero pag nagsawa, tumatayo. Why you're so likot? No. Grabe. Grabe anak niyo, napaka Kalikot oh. Eat mo yan ah. Dalawa kami ni Miella. Umakyat talaga dito. Akala ko dito lang siya akyat. Halika na. Miella, malalaglag ka. Halika na, halika na. Let's go. Let's go home na.
Ito yung pinakamatindi, guys. Pagdaan namin dito, binuksan niya yung pinakatakip and then kumuha siya ng isa at kumain. So ayan, napilitan akong bumili. Pero takot akong pakainin siya niyan at baka ma-choke. Kaso nga lang, naawa naman ako. Tapos sabi ni ate, hindi daw pwedeng bumili ng isa lang. <laughs> Kaya ayan, nakabili kami ng 100 grams. Ay nako Miella, malaki ka na talaga. Hindi na po talaga siya pwedeng hayaan mag-isa dahil talagang magugulat ka na lang, pwede na siyang maging shoplifter. Kasi bigla na lang may kinukuha tas itinatakbo.
That's all. Thank you for watching.
Bye! Say bye. Bye!